Ika-anim na put isang kabanata. Dinggin mo ang aking daing, O Diyos. Pakinggan mo ang aking dalangin. Mula sa wakas ng lupa ay tatawag ako sa iyo, pagka nang lupaypay ang aking puso. Patnubayan mo ako sa malaking bato na lalong mataas kaysa akin. Sapagkat ikaw ay naging aking kanlungan, matibay na muog sa kaaway. Ako'y tatahan sa iyong tabernakulo magpakailanman. Ako'y manganganlong sa lilim ng iyong mga pakpak. Sapagkat dininig mo, O Diyos, ang aking mga panata. Ibinigay mo ang mana sa nangatatakot sa iyong pangalan. Iyong pahahabain ang buhay ng hari, ang kanyang mga taon ay magiging parang malaong panahon. Siya'y tatahan sa harap ng Diyos magpakailanman. O maghanda ka ng kagandahang loob at katotohanan upang mapalagi siya. Sa gayoy aawit ako ng pagpuri sa iyong pangalan magpakailanman, upang maisagawa ko araw-araw ang aking mga panata.